Hindi nagtagumpay ang plano ni Divina sa pagtakas sa City Jail, lalong-lalo na ang pagpatay sa mga Cristobal. Kaya ang kaparusahan ni Divina ay habang buhay na pagkabilanggo na inalipin lalo siya ng mga preso, lalong-lalo na ang grupo nila Bani, na hindi siya mapapatawad sa balak sa pagpatay sa kay Princess at Charlene. Lalong kinain ng konsensya si Libby sa mamamatay tao niyang ina at lalong kinonsensya siya ni Divina sa pagdalaw ni Libby na sinisisi si Libby na ang dahilan kung bakit pumalya ang plano ni Divina. Ipinamukha ni Divina na itinanggap siya ng mga Cristobal pero anak pa rin siya ni Divina Williams ang mamamatay tao, at dagdag sinabi ni Divina na blood is thicker than water at ang tanging dugo ng mga Cristobal ang pwedeng i-offer ni Libby sa kapatawaran dito kay Libby. Samantala, naging masayang masaya ang mga Cristobal at nakaligtas si Raymond sa pagkabaril sa kanya ni Divina. Naging larawan ng buo at masayang pamilya sila, lalong-lalo na sa pagtipon-tipon ng mga kakilala at kaibigan sa birthday party nila Princess at Libby. Walang pagsisidlan ng tuwa at saya ang puso ni Princess na nagpapasalamat na nakilala niya at nakasama ang totoo niya ng pamilya, kasama rin ang ate niya Libby na birthday rin ngayon. Pagkatapos mag-blow ng cake ang dalawa ay nawala na lamang sila sa party na si Princess naman ay nangungulila sa kanyang tatay Dado at kay Onse, pero masaya pa rin na alam niya na masaya ang kanyang tatay Dado at Onse sa tagumpay na mayroon siya ngayon. Habang si Libby ay nakakubli sa di kalayuan at dahandang lumapit kay Princess na may kinukuha sa loob ng kanyang bag. Habang lumalakad ay iniisip niya ang sinasabi ng ina niyang si Divina na ang dugo ng mga Cristobal ang peace offering niya sa ina. Bigla namang dumating si Xavier na takot na takot at baka may gagawin si Libby. Pero inilabas ni Libby ang isang jewelry box at isang kwentas para kay Princess ang ibibigay bilang regalo. Humingi ng dispensa si Xavier kay Libby. Pagbalik nilang tatlo sa party ay isinuot ni Xavier ang kwentas kay Princess, ang prinsesa ng City Jail, pero sa kanya ay prinsesa ng kanyang puso forever. Isang pagsayaw ng prinsesa at prinsipe ang tumapos sa yugto ng prinsesa ng City Jail na hinahangaan ng lahat ng naroon, kasama na rin si Libby na laking pasasalamat sa second chance at pagtanggap ng buong buo sa kanya ng mga Cristobal. At dito nagtatapos ang kwento ng prinsesa ng City Jail.